Welcome to Mangga World Unlimited, connecting people worldwide. Ang isang kumpanya na magbibigay ng napakalaking savings sa pagtawag sa inyong mga mahal sa buhay sa iba't ibang bansa. Magbibigay ng isang opportunity na ngayon niyo lamang maririnig, ngayon niyo lamang makikita. Isang programang napakadali, very unique, at napaka-doable pa. Hindi mo kailangan na maging magaling na presenter para ikaw ay kumita ng pera. Hindi kailangan na ikaw ay matalino at magaling magmemorya ng mga description ng mga produkto para ikaw ay maging kapanipaniwala sa mga tao. Isang produkto na hindi mo na kailangan pag-aralan dahil matagal mo na ginagamit ang mga ito simula na uso ang telepono sa buhay natin. Grabe! Nakaka-excite gawin at nakakatuwa kasi tayo lamang ang kauna-unahang company na merong ganitong klaseng produkto at wireless services. Kaya welcome po sa Mangga World Unlimited. Ito ang totoong power na kumpanya. Ang corporate office po ay matatagpuan sa six five five North Central Avenue, seventeenth floor, City of Glendale, State of California, nine one two oh three. Lahat ay pwedeng bumisita kung kayo ay mapupunta sa Glendale. At kami po ay open from nine A M to six P M, Monday through Saturday. Kayo po ay magugulat sa napakalaking office natin at napakagaganda at very approachable na mga mangga receptionist po ng company ng Mangga po. Now, here are the unique and amazing products and services of Mangga. Every time you sign up customers to our Mangga World application or to our Mangga SIM cards, monthly plans, data plans, you sign them up to our Mangga Prepaid MasterCard, and the company will pay you bonuses on its products and services that you are going to sell. Your retailing and your unilevel commission is given every tenth of the following month, while your binary pairing commission is released every other Friday. We offer the cheapest Mangga World mobile application, mobile phone plans, data SIM plans only, and many, many more. At ang pinakikilalang Mangga World phone sa buong mundo, the performance you can count on. The Mangga eight S has been through rigorous testing to comply with the network access standards of the world's largest carriers, ensuring a stable, secure, and reliable user experience. Grabe! Ang Mangga World Phone po ay merong gorgeous design, brilliant details, and also, not only does the Mangga eight look great, it feels even better. A truly elegant metallic body surrounds the five point two inches full H D display, which has been optimized to use far less power. Wow!
At hindi pa yan. Meron pa ho itong finger scanner. Super fast finger identification allows you to unlock your phone in a half second. Simply swipe down the sensor to open your notification panel, then instant capture your surroundings with knuckle screenshot. Wow! Ngayon po ay tignan natin ang kikitain mo sa bawat wall phone na kikitain mo sa bawat benta ng mga sub-dealers mo sa ilalim mo. You will get paid fifty dollars every time you sell any models of our wall phone. We have wall phone five, six, seven, eight, nine. We also have wall phone M-phone models, W C T E L phone models, at marami pang ibang pagpipilian. Halimbawa, meron kang limang sub-dealer sa ilalim mo na nakabenta ng limang units ng wall phone sa isang linggo o isang buwan. Hindi po natin pinag-uusapan kung nakabenta sila ng sampu o twenty na wall phone. Taglilima lamang po ang hinahalimbawa natin dito. Tingnan natin na magiging commission mo weekly pag ang lahat ng leaders mo ay nagbenta ng mga wall phone units natin. Pag nakabenta ka ng limang wall phone sa limang sub-dealers na ito, ikaw ay kikita ho ng fifty dollars sa bawat isa. So meron ka hong two hundred fifty dollars. At pag yung first level mo ay nakabenta ng tigli limang mga wall phones, ikaw ho ay may five dollars each po sa bawat wall phone na nabenta nila. So meron ka hong twenty-five na sales po sa level two. So meron kang one hundred twenty-five dollars po na komisyon. At pag ikaw po ay nakabenta po, yung pong mga level two mo ay nakabenta ng tigli lima, ikaw ho ay meron three thousand one hundred twenty-five dollars po. At pag yung mga level three na yan ay nakabenta ho ng tigli lima, meron ka hong total na fifteen thousand six hundred twenty-five units na nabenta sa times five dollars. So meron kang seventy-eight thousand one hundred twenty-five dollars na commission mo ngayon po dito sa level four mo. At ang level four na yan, pag nakabenta ng tigli lima, sa kanila makikilala sa mga iba't ibang bansa, meron kang three hundred ninety thousand six hundred twenty-five dollars po na commission. Wow! Grabe to! Kayo na lang po ang bahala mag-compute yan sa calculator kung magkano po yan sa peso. At pag yung level five, na nakabenta po ng tigli limang cellphone, kayo po ay may one point nine million U S dollars po na komisyon. Ang kagandahan po ng kumpanya na ito ay mababayaran ka ho hanggang sampung level po. Hanggang sa ika-sampung level po ng mga tao na magbebenta, ikaw ho ay mababayaran. Kaya ho, kung, kung kikwentahin po natin ang kikitain mo sa level ten mo, ikaw ay meron hong kikitain na forty-eight million U S dollars po. Grabe! Po, ito po ay hindi po namin pinapromise sa inyo. Ito po ay illustration lamang para maintindihan niyo po ang inyong pong kikitain pag kayo po ay sumunod sa programa ng Mangga World. Wala akong promises po rito. Lahat po tayo ay dapat magtrabaho para po tayo ay kumita ng pera. Ito po ang kagandahan na kikitain mo pag ang bawat isa ay masipag, ang bawat isa ay nagbenta po ng wall phone. Grabe ang Mangga World po.
At ang isa pang pinagkakaguluhan ng maraming bansa ay ang ating data SIM plan only. Kung ikaw ay mangangailangan ng internet, halimbawa sa bahay ninyo, pwede nyo itong magamit para makapag-internet ang mga anak mo ng unlimited usage. I-insert nyo lamang ang data SIM sa cellphone nyo at iset nyo ang cellphone nyo sa setting niya para makonect ang laptop ninyo at anumang devices sa cellphone nyo na merong data SIM. Hanap, di ba? Kung gusto mo naman, madali ang pag-internet mo sa bahay ninyo, bumili po kayo ng hotspot. Yung hotspot na po na yan ay yung pong kulay orange na yan, i-insert nyo lamang po ang inyong pong data SIM dyan at kayo po ay makakagamit na ho ng internet kaagad-agad at pwedeng makonect ang walong devices dyan po sa ating hotspot na yan. Kahit saan po kayo pumunta, buwabiyahe po kayo kunwari, kayo po ay nasa opisina, kayo po ay nasa beach, o kayo po ay nasa park, yan po ay magagamit nyo para magkaroon po ang bawat isa sa inyo ng internet. Wow! At good news, ang pinaka-high-tech dyan ay kahit saan kang bansa pumunta na nasa listahan ng mga sumusunod tulad ng bansang Canada, Dominican Republic, Jamaica, Argentina, Colombia, Brazil, Costa Rica, Ecuador, Venezuela, Peru, Armenia, Belgium, England, Finland, France, Germany, Italy, Norway, Poland, Portugal, Romania, Russia. Kayo po ay pupunta sa Hong Kong, India, o sa Japan, Macau, Malaysia, Philippines, Singapore, South Korea, Taiwan, Thailand, Israel, Kuwait, Saudi Arabia, Saudi, South Africa, United Arab, at marami pa hong bansa. Kayo po ay automatic na magkakaroon po ng internet sa bawat bansa na nakalista po dito sa ating pong uh, slide na ito. Grabe! Ang hotspot device po natin, kayo po ay kikita ng thirty dollars sa bawat benta niyo po ng ating pong hotspot Wi-Fi device po. Ang presyo po niya ay one hundred fifty-nine dollars, one-time fee lang po yan. At sa inyo na po yan, device na yan, for life. Okay? At ito naman po ang kikitain nyo pag kayo po ay nagbenta po ng mga data SIM plan po natin sa mga kaibigan mo, hindi lamang sa Pilipinas, kung may kaibigan ka sa U S, sa Brazil, o sa Mexico, yan po ay i-develop natin mga leaders na yan para sila po ay maging sub-dealers mo at magbenta po sila ng mga data SIM only po natin. Tignan natin magkano ang potential niyo po nakikitain. Again, hindi po ito pinapromise niyo, kundi ito po ay uh, pinakikita lamang sa inyo kung magkano kikitain niyo kung ang bawat isa po ay magtatrabaho at magbenta po ng mga services po natin. Halimbawa, Meron ka hong tig sa sampu na tao na nabenta ho sa U S A, sa Brazil, sa Portugal, Mexico. Meron ka ho one dollar is po dyan. So dahil po may forty people ka ho na bumili ho ng services natin, so meron ka hong forty dollars every month. At yan po sampu na yan, pagka ho yan ay tinry natin at, at tinuruan na magbenta ho ng mga data SIM plan na ito sa kanilang mga kaibigan. Sa second level mo po, pag sila po ay nagbenta ng tig, uh, example, tig sa sampu din, so meron kang four hundred dollars every month. Diyan lamang po sa data SIM plan po natin. Residual po ito every month. At pag yan po second level, nakabenta ng tig sa sampu, meron kang four thousand dollars po every month. At pag yan po mga level three, nakabenta ng tig sa sampu, meron kang forty thousand U S dollars po every month. At meron kang one, uh, four hundred thousand monthly po pagka po yung mga level, uh, four mo nakabenta ng tig sa sampu, at kayo po ay mabibigyan po ng tig one dollar na commission hanggang sampung level po ng mga tao. Kaya ho, oh my goodness, um, yeah, it's, uh, too good to be true, but pag ito po ay nag-materialize at nag, lahat po ay nag, uh, nag, uh, nagbenta-benta po ng mga SIM cards natin, ay aabot po ng forty billion U S dollars po ang commission po ng bawat isa po na leaders na susunod po at magsisipag sa pagbenta ho ng mga mangga services po natin. Wow! At ito na ang pinakamagandang programa na binibenta po ng ating Mangga World sa bawat tao sa buong mundo. Ang tinatawag po na Entrepreneur Telebiz Package. Grabe po ito dahil kayo po ay uh, magkakaroon ng bawat uh, you know, produkto at serbisyo po na narito, at ito po ay makukuha niyo po lamang po ng libre. Okay? Meron po kayo makukuha po na free wall phones. Aba, o di kaya ay isang taong libreng phone bills na wala kayong babayaran. Meron po itong uh, free po na shopping cart po. At meron po itong pwede po kayo maging dealer at pwede kayong magkaroon po ng libreng pag-sign up sa MasterCard para ang inyong pong sweldo o inyong pong komisyon ay madali niyo pong makukuha in real time. Meron din po itong merchant services po na pwede kayong magbenta-benta dyan para kayo kumita sa bawat uh, customers na magagamit po ng kanilang debit or credit card. Sa bawat slide po ay meron po kayong kita sa bawat transaction. Meron po itong libreng back office, libreng personal website, at marami pa hong iba. Grabe talaga ang Mangga World. At eto na po ang pinakamatinding uh, uh, pambato ng ating pong Mangga World. Ang tinatawag po na Telebiz uh, bundle po. At ito po ay nagkahalaga po ng, ng uh, four hundred ninety dollars kung gold po ang inyo pong bibilin. At kung platinum po ay nagkahalaga ho ng five hundred seventy-seven U S dollars. At pagka ho diamond, ito ay seven hundred seventy-seven U S dollars. Okay? At ito po yung mga produkto at serbisyo ho na makukuha nyo ho na libre kasama ho sa package na yan. Isa po dyan ay ang makakuha po kayo ng libreng wall phone po kung kayo po ay Kung gold po ang inyong binili, makakakuha po kayo ng World Phone uh, uh, five and six po. At pagka po ay platinum, kayo po makakakuha ng World Phone seven. At pagka po ay diamond, ay World Phone eight ang makukuha niyo po. Yan pong World Phone na yan ay merong one year factory warranty, thirty days money back guarantee, works at any country, used to any G S M or SIM card wireless carrier, can call any phones without SIM card. Unlock World Phone use po yan worldwide, free shipping with our SIM card po dito sa Amerika na thirty-nine ninety-nine. Kayo po ay makakatawag unlimitedly to sixty countries. Direct dialing, dialing po from your keypad. Grabe po. At kung ayaw nyo naman pong piliin ang World Phone, meron po kaming grabing uh, programa na ibibigay po sa inyo. Kayo po ay magsasay goodbye to your phone bill. Kami po magbabayad ng, ng phone bills mo sa labindalawang buwan o tinatawag po na isang taon. Wala po kayong babayaran sa mga telepono po na bills niyo po. Yan po ang bibigay na libre sa inyo ng World Phone po. Gra- Another good news po, meron po tayong introductory price po na promotion sa Gold Bundle. Yan pong Gold Bundle na yan ay meron po yung kasama na free World Phone five na sixteen gigabyte dual SIM. Introducing ang Mangga World Phone, ang pinaka-high-tech na cellphone po sa buong mundo. Ito po ay factory unlock phone, nasa nine millimeter po ang nipis ng body nito. The camera ranging from eight megapixels at kung ang mapipili ninyo na klase ng Telebiz Bundle ay ang Diamond Bundle, ang makukuha niyo po na telepono ay super mega high-tech. Ang camera nito ay from eight megapixels to twenty megapixels na wala pa hong nakaka-experience sa ganyang kataas na camera na megapixel kung hindi dito lamang po sa Mangga World Phone. At ito pong mga Mangga World Phone sa ito ay kasama sa package na nilibre po sa inyo ng Mangga World. Wala po na company na nakapagbigay ng ganitong klase na package. Ang mga super high-tech na mga cellphones ay kasama po sa package na mabibili ninyo. Hindi ho kayo makaka-receive ng shampoo, lotion, food supplement, coffee, or comparatively speaking lang po, ang ibang company po sa pagbayad mo ng five hundred dollars sa inyong membership, ang ibibigay lamang po sa inyo ay brochures at maganda naman daw na bag. Sa Mangga World po, kayo po ay makakatanggap ng World Phone na magagamit mo kahit saan lupalop ka man pumunta. Basta may signal ang mga cellphone, ikaw ay makakatawag, makakagamit ng World Phone na yan. If you will do the math po, halos mas mahal pa ho ang cellphone na binigay po ng company sa inyo sa halaga ho ng pera na binayad niyo po sa bundle. Sa totoo lamang po. Grabe ang bait ng company, di ba? Wala kang talo, wala kang tinatawag na R O I kasi hindi ka naman nag-invest at sulit ang pera sa pambili mo ng bundle, di ba? At ito pa ang good news, sa pagbili mo ng Telebiz Bundle Pack, hindi lamang cellphone ang inyong matatanggap, Marami pa pong mga libreng services at pagkakitaan na opportunity na ibibigay ang ating company sa inyo. Hanap, di ba? At itong World Phone five na nasa gold po na bundle, ito po, ito po ay designed to exceed expectations. Okay? Itong World Phone five na ito ay meron pong uh, ang mga features po na, na sumusunod. Ito po, dual uh, quad core po ito, W C D M A. Display resolution po nito ay nine hundred sixty by five hundred forty. Grabe. At uh, ito po ay nasa five M P to eight M P po ang camera nito. Ito pa ho yung mga special features. May G P S navigation, email, F M radio, M P three playback, at marami pa hong iba. Original price po nitong gold na ito ay four hundred ninety-eight po. Ngayon po, good news, ang gold introductory price po natin ng bundle nito ay one hundred ninety-eight dollars lamang po. Naku po, kayo po ay huwag na mag-isip at kayo po ay umaksyon kagad dahil bibigyan lang, ito po ay promotion lamang ng isang buwan o kung mabait po, mabait po kayo, <laughs> gawin po natin hanggang dalawang buwan, hanggang tatlong buwan ang promotion nito. one hundred ninety-eight dollars lamang po ang gold bundle ng Mangga World. Wow! At ito po ho yung mga sumusunod na libre hong ibibigay sa inyo pag kayo po'y bumili po ng bundle package po ng Mangga World. Meron po kayong Mangga Back Office Software na kung saan po ay kayo po ay mamamonitor nyo lahat ng mga tao nyo sa buong mundo. Makikita niyo po ang mga commissions nyo po dyan in real time. Meron po tayong uh, MasterCard na libre po sa inyo na lahat po ng commission nyo ay makukuha nyo po ng real time dahil i-deposit lang po namin ang commission nyo dyan po sa MasterCard nyo at makukuha at mawi-withdraw nyo na kaagad-agad. Grabe po itong negosyo nito. Nakaka, uh, nakakatuwa po. At wala akong ganitong klase, ganitong serbisyo ang ibang mga kumpanya. At hindi lamang po ang Mangga Back Office Software, matatanggap niyo po libre ang personal replicated site nyo na kayo po ay makapagpapirma ng mga tao niyo po sa iba't ibang bansa. Ibibigay niyo lamang po ang webpage niyo at yung po mga tao na nasa ibang bansa ay kaagad-agad pipirma po dyan po sa inyo pong replicated site at mapupunta na po sila sa inyo pong family tree kaagad-agad. Grabe ang high-tech ng Mangga. We pay weekly commissions po every Friday po. The next Friday po, yung production niyo po this week, makukuha niyo na po ang commission niyo next Friday. Kaya po linggo-linggo ang bigat po rito. You will get paid forty dollars for every one pair of sold gold bundles. Paano po yan?
Kung ikaw po ito, at ikaw po ay nakapagbenta po ng gold na one hundred ninety-eight dollars po, meron ka hong, uh, siyempre, may binili ka rin po nga bundle, so meron ka hong left and right po na tinatawag. At yan po left mo, example po, ikaw ay nakabenta ng isang one hundred ninety-eight dollars sa kaibigan mo, so lalagay mo ho yan sa left mo, alright? At uh, yung susunod po na mapapasign up mo po at bibili po ng ating, ang ating pong bundle, tingnan niyo po sinasabi ko rito, kayo po ay makakapagbenta. Hindi ho dahil sa makakapag-recruit kayo, kayo po ay kikita. Hindi. Sa bawat benta nyo, doon po kayo kikita. Kaya ho po nakabenta ko ng pangalawa na, na gold bundle, lalagay niyo ho yan sa right mo. And congratulations, meron ka na hong forty dollar commission sa bawat pares po na meron ka hong uh, pares sa, na gold, meron ka hong forty na commission po. At kung yan pong tao na yan sa left mo, nakabenta ho na isa. At ito sa right mo, nakabenta rin ho ng isa. At nakabenta na naman itong nasa left mo ng isa. So meron na siyang one pair, so meron siyang forty dollars. At ito pong babae po na nasa right mo, nakapagbenta po ng isa, meron naman po siyang forty dollars dahil meron na siyang left and right. At ikaw po, meron din forty dollars na kikitain. Eh kaso po, dalawa ho yung pares, so dalawang forty ho ang kikitain mo, kaya may eighty dollars ka ho na commission. Sa bawat pares ho ng gold, meron kang forty dollars. Tandaan niyo po yan. Sa diamond, meron kang um, one hundred fifty dollars. Pagka ho sa platinum, meron ka hong one hundred dollars na commission. Nakuha niyo po? Wow! At ito po, example ho, ikaw to, nakabenta ka ho, na bumili ka ho ng diamond, so may left and right ka, nakabenta ka ho ng isang diamond po sa left mo, so meron ka ho one fifty. Sa gold po, wala po tayong direct kasi uh, promotion po iyon. Pagka ho nakabenta ka ho ng isang diamond, lalagay mo sa right mo, at meron ka ho one fifty dyan. At meron ka ho isang pares na ngayon, so meron kang one hundred fifty dollars na commission po. Wow! So meron kang total na four hundred fifty dollars po na commission sa pagbenta lamang po ng dalawang diamond bundle. Grabe! Whew! At lalo hong pinadali ng ating pong Mangga World ang inyong pong pagkakakitaan dito dahil po meron po tayong mga special feature po na tinatawag. Halimbawa po, ito po nasa left mo. Nakabenta ho ng isang diamond. Okay? Siyempre ho, meron po siyang one hundred fifty dollars dyan, no? At wala pa ho siya sa kanya pong right. No? Wala pa ho siyang tao sa kanyang right. At ito po nasa right mo, nakabenta rin po ng isa, at wala rin po siya sa na tao pa ho sa left niya. Okay? Congratulations! Ikaw ho ay babayaran po dito sa isang tao na nasa left mo at isang tao na nasa right mo na isang pares kaagad. So meron ho one hundred fifty dollars po na komisyon kaagad dyan. Kahit wala po ho silang left and right. Hindi po natin hihintayin na magkaroon po sila ng left and right bago kayo mabayaran. Ganyan po kaganda at kabait ang kumpanya ho ng Mangga. At ganun din po, pag ito po ay nakabenta lamang po na isa, wala pa ho dyan sa right, ito po ay wala pa ho, meron pa ho isa dyan at wala sa right, kayo po ay mababayaran po kaagad ng kumpanya sa bawat tao na may isa ng inyo pong uh, uh, mga downlines po. Grabe, no? Uh, okay, ito po, computin ho natin. Example, meron ka ho ritong diamond na isa sa left, isa sa right. So meron kang one fifty, meron ka ho rito sa right ng one fifty. So may pares ka ho dyan, di ba? So meron kang one hundred fifty dollars commission dyan every sa Friday po. At pagka ikaw ho ay na-check mo ho ang back office mo at meron kang uh, production na example, dalawang diamond sa left mo at dalawang diamond sa right mo, natural, may dalawang uh, pares ka na diamond. So meron kang two times one hundred fifty dollars, so meron kang three hundred dollars commission. At kung sa isang linggo na naman, meron kang sampung gold, sampung gold, kung yan po ay wala ng promotion, kunwari, ang ating pong commission dyan, pag wala ng promotion yung gold, ay uh, sixty dollars. So meron kang sixty dollars times ten, so meron kang six hundred dollars. Pero ngayon po, dahil promotion po yan ng one hundred ninety-eight lang, hindi ka ho magbabayad ng four hundred ninety-eight dollars, kaya po forty dollars lamang po ang ating binibigay na commission dyan. Uh, I hope naiintindihan niyo po yun. At meron kang example na twenty platinum sa left at twenty na platinum sa right. In other words, meron kang twenty pairs na platinum sa times one hundred dollars sa two thousand dollars po. At kung meron kang seventy sa left mo next next week at meron kang one hundred twenty, babayaran po ang nag-match po na pares ay seventy pairs at yung pong fifty na hindi po nabayaran sa inyo, i-carry over ho yan the following day or the following week. So meron ka na agad fifty points sa right mo. At pag nagkaroon ka na naman ho ng points sa left mo at sa right mo, idadagdag po natin yan. Kung wari ho, may three hundred ka na nadagdag sa, sa right mo, so may fifty ka pa dyan, so may three fifty ka, at may three fifty ka na bago sa, sa left mo, so three hundred fifty pairs ang total ng, ng pares mo. So times one hundred fifty dollars, meron kang fifty-two thousand five hundred dollars po. Grabe ang, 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 ang ating pong programa ng binary po dito po sa Mangga World. Woo! Kayo po ang uh, masusunod kung magkano po ang gusto niyo pong kitain. Halimbawa ho, ang bawat isa ho ay gawin natin po na dalawa-dalawa lamang po ang kakilala nyo sa buhay niyo po. No? Eh, kalokohan naman po kung dalawa lamang po ang kakilala nyo, no? Okay? Hindi naman po tayo si Tarzan o si Barok. Na dalawa lamang po ang ating kakilala. Siyempre, napakadami po natin kilala. Pero dito po sa ating halimbawa na ito, kayo po ay naka, nakapagbenta lamang ng tigda-dalawa at kayo po ay huminto na lamang. Tingnan natin ang magkano po ang kikitain niyo ho sa sa ikalabing dalawang linggo o ikalabing dalawang buwan na pagtrabaho nitong negosyo natin. Example, on your first week, nakadalawa ka. So, example, diamond po ito, no? Times one fifty, so may meron kang uh, one dollar, uh, one hundred fifty dollars sa isang pares. At kung ito po, ikaw ay tumigil na, ito po mga tao na ito sa first level mo ay, ay nakakuha ng tigdalawa. At ito rin po ay, tumahi, ay tumigil na rin po, nakabenta rin po ng tigdadalawa, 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 tigdadalawa. Ito po yung mga kikitain mo na komisyon. Kung dito ho sa, sa ikapitong linggo mo na sixty-four pairs, meron kong nine thousand six hundred dollars, hindi mo na ho kilala itong sixty-four na sumali sa left at sa right mo. At pagka yung sixty-four na yun, napagbenta ng tigda dalawa, so meron kang one hundred twenty-eight sa left, one hundred twenty-eight sa right, so meron kang one hundred twenty-eight pairs, so that's nineteen thousand two hundred dollars. Siguro po nasa twenty, nasa one million peso na po ang halaga po nitong nineteen thousand two hundred dollars na ito. At pagka iyan po ay nagbenta ng tigda dalawa, tigda dalawa, tigda dalawa, tigda dalawa lamang po, ha, hindi po tigda lima. Meron kang two thousand forty-eight na pares sa ikalabindalawang buwan mo. So times one fifty, that's three hundred seven thousand two hundred dollars po ang total commission mo sa pares mo lamang dito po sa ikalabindalawang buwan mo. Paano po ho doon sa ika-eleventh week o eleventh month mo na one hundred fifty-three thousand six hundred, dun po sa tenth week mo ay seventy-six thousand eight hundred. Ganito ho kaganda at kadali ang pagkita ho sa ating Mangga World. Grabe. At kung kayo po ay magbabayad po ng ating pong, uh, bundle, kayo po ay, uh, magbabayad po directly po sa Western Union or MoneyGram, okay? Hindi po tayo gagamit, uh, or dun po sa inyo po MasterCard po na, na prepaid card na nakuha nyo po sa pag-apply nyo pong libre dito po sa ating Mangga. So pwede po kayo magbayad dyan. Kung wala pa ho yan, pwede kayong dumiretso sa Western Union. At uh, ipangalan nyo po yan sa, sa pangalan ko po, na Rodnelio Capua, ang home address ko, yan po, eight two one one Hazelton Avenue, Panorama, nine one four zero two. Okay? At uh, ang telepono ko ay three one zero nine six two six zero five four. Ang email address ko ay ron at mangga world unlimited dot com. Para ho kaagad din kayong maipwesto at kumita po at maumpisahan itong negosyo nito para kumita po kayo ng pera. Grabe ang ating pong programa. Welcome to Mangga World, connecting people worldwide. Puntahan niyo po yung tao na nagbigay sa inyo ng video clips na ito. Kayo po ay tutulungan niyan. Kayo po ay uh, amin pong tutulungan at kayo po aming susuportahan. So ulitin ko po, sa sasabihin ko, ito pong Mangga World ay very unique at wala pong ibang pwedeng makagaya at makapantay sa ating uh, marketing plan, sa ating pong pinamimigay ng mga commissions at bonuses sa company ito. Salamat po sa inyo lahat at huwag na po kayong mag, uh, magdalawang isip dahil hindi po pinag-iisipan ang pagyaman. Okay? Kundi po ina-actionan po kagad ito. Salamat po. Welcome to Mangga World. Ayos.